Pagka namatay po ang tao, yung kaluluwa niya na humihiwalay nga sa kanyang katawan, napupunta po, kung ikaw po ay mabuting tao, yung kaluluwa mo pupunta doon sa dambana ng Diyos sa langit. Basahin po natin ang Apokalipsis sais nuwebe.
At nang buksan niya ang ikalimang tatak, ay nakita ko sa ilalim ng dambana ang mga kaluluwa ng mga pinatay dahil sa salita ng Diyos at dahil sa patotoong sumakanila. At sila'y sumigaw ng tinig na malakas na nagsasabi, "Hanggang kailan, O Panginoong banal at totoo, hindi mo hahatulan at ipaghihiganti ang aming dugo sa mga nananahan sa ibabaw ng lupa?" At binigyan ang bawat isa sa kanila ng isang maputing balabal at sa kanila'y sinabi na mangagpahinga pa ng kaunting panahon hanggang sa maganap ang bilang ng kanilang mga kapwa alipin at ng kanilang mga kapatid na mga papatayin namang gaya nila.
Maliwanag yung salita, nakita ni Juan. Nang buksan niya ang ikalimang tatak, sabi ni Juan, nakita ko sa ilalim ng dambana ang mga kaluluwa ng mga pinatay dahil sa salita ng Diyos. Yung mga kaluluwa ng mga pinatay ng mga taong matutuwid dahil sa salita ng Diyos, nandun sa ilalim ng dambana ng altar sa langit at nagpapahinga pa sila doon. Pero yung mga tao pong masasama, pagka po sila namatay, ang kanilang kaluluwa, pati yung espiritu nila, nakakulong sa isang bilangguan. Basahin natin ang tres labing-walo ng unang Pedro.
Sapagkat si Kristo man ay nagbataring minsan dahil sa mga kasalanan, ang matuwid dahil sa mga di matuwid, upang tayo'y madala niya sa Diyos. Siyang pinatay sa laman, ngunit binuhay sa Espiritu, na iyan din ang kanyang iniyaon at nangaral sa mga espiritung nasa bilangguan, na nang unang panahon ay mga suwail, na ang pagpapahinuhod ng Diyos ay nanatili noong mga araw ni Noe.
Kaya meron palang mga taong suwail nung mga araw ni Noe. Nung sila'y mamatay sa baha, yung kanilang espiritu ikinulong ng Diyos sa isang kulungan. Iyon po ang sabi sa Biblia. Kaya sa tanong mo, kapatid, na pagka yung kaluluwa humiwalay sa katawan, saan napupunta? Dalawa po ang kinapupuntahan. Kung mabuting tao, napupunta sa dambana ng Diyos sa langit, nagpapahinga sila ron. Yung masasamang tao naman, kinukulong naman sa isang kulungan. Iyon ang kulungan na yun ang pinuntahan ni Kristo nung siya'y namatay sa laman, pumunta siya ron, nangaral siya sa mga espiritong nakabilanggo.